Gamit ko pala dito mga doy yung herong Punggo. Itago na lang natin siya sa kanyang pangalan na si Harley. Oh grabe man yung Layla makapindot sa flicker yung tao niya. Nataranta ka na ba yung tawon doy? Eh, pumauli ka na kung ganyan ka naman pala. Kaya dito nilili ko yung Layla mga doy kung pumauli na ba talaga. Aguroy kay hindi pa mga doy, ihatid na lang natin. Ayaw naman kasi niyang umuwi eh. Pagka ganyang sitwasyon mga doy, tabangan natin. Siyempre, wag natin kalimutan yung blue na mananap mga doy kasi pampalakas sa tuhod natin yan eh. Tapos diretso dahil tayo dito sa turtle na to. Tapos yung turtle, nakuha ko pa in taon kang mahinayon yung taon yung kalihukan yung mga doy. Wala naman sana akong balak sa turtle na yun. Bakit binigay nyo in taon sa akin? Tapos yung nataya dito mga doy, ay hinabol ko talaga. Sinulod ko na sa sulod sa balayan niya. Ay kaso di putar na yan. Ginabaan man siguro ako. Pero bago ang lahat mga doy, luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpaghulat in tao na sabihan pa kita. Kala siguro ng Layla dito mga doy na hindi ko siya hahabulin. Sos, Mariosep ka in taon doy. Siyempre, target lock natin yan pag may Layla mga doy. Tapos Harley ka, agoroy, mga ayo na lang gitagpasaylo pagkaganyan mga doy. Pero dahil lumuoy na ako kay Layla mga doy, change target na naman tayo. Ah, ang makita, butangan. Ah, ito na naman si Chang'e yung target lock natin mga doy kasi mahilig yun siya magtapo ng magic sarap eh. Yung Chang'e naman sana babanatan ko dito mga doy. Kaya lang nasa likdan maninuan siya. Meaning to say, ibig sabihin, giswerte pa talaga siya doon mga doy. Babanatan ko nga sana yung Layla dito kaya lang naka-change target pala ako. Kaya ay backyard na ako mga doy. Mahirap kasi yung nangako ka na tapos hindi mo naman pala tutuparin. Pumulat ka lang Chang'e kasi alam mo naman sigurong target lock na kita eh. Huwag ka na magduda sa himuin ko. Ang hirap-hirap kaya Chang'e mag, ano, mag-target lock. Kaya sana maintindihan mo yung ginagawa ko Chang'e ha.
Ako ba tinatawag mo?
Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin Chang'e kasi na-target lock kita. Patapayini pa rin ako dito sa tanglad mga doy. Kasi yung Chang'e oh, ah, murag nanghumot na naman yung Chang'e mga doy. Kaya sinulod ko na naman yung taon siya. Ay kaso di putar, narigan pa naman ako ng Layla. Bakit nanghilabot ka pa sa akin Layla?
Ang las man ng bunganga mo. Nakakagigil ka.
Chang'e, magparamdam ka sa akin. Aguroy, kinandun lang mga doy. Ah, sinulod ko na naman sa sulod sa kanyang balayan. Kaso yung gautot mo ra mag-alanganin. Ah, nadisgrasya na naman. At dahil nang hilabot yung gautot kanina mga doy, ah, subukan natin yan kung magahion ba talaga yung bukog niya. Be, sige, ngayon ka magparamdam sa akin doy. Wow, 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 wow. Sana kasi hindi na lang kayo humilabot sa akin. Di ngayon, tanawa yung kabutang mo. Isa pa yun si Layla mga doy. Balikan natin yan si Layla mga doy. Kala mo talaga ni Layla, gwapo eh. Tingnan mo dito mga doy, anong nangyari kay Layla ah. Sumutoy lang talaga yung flicker niya. Nataranta talaga si Doy Doy. Joke lang yun Layla, hindi ko naman talaga itutuloy yung bala ko. Ikaw naman masyado kang matarantahin. Uy hala, bakit naman in tao natapos na? Sos Mariosep.